Yeah, mga utol, magandang umaga po. Tayo po may dalang pakain sa baboy. Yung po mga kanin po sa aming natitira. Ay, pinapakain ko po dun sa aming baboy. Ay mga kahapon-kahapon mga kautol, eh, ano, namahinga tayo at Sunday po. Ayun. Ay di nagluto kami ng paborito kong ano mga kautol, yung ano man tawag dun? Yung ano, buffalo legs mga kautol, ayun. Ay tayo magpapakain din eh. At bibisit na rin tayo. Ako'y mga kautol eh, kapag hindi nakakasaka ng isang araw ay ako'y parang atlag. Yun bang hindi ko nakikita yung halaman ko mga kautol. Kaya inagapan po natin. Yan. Hindi na po tayo sa daan. Ay, inagapan po natin. Ako nandun na si kuya mga kautol. Ah, ito po pala dinali na. Mga kautol, dapat di tayo nakasaka, hindi ko alam ito. Ang dinali na po pala. Itong halaman ni Kambal mga kautol. Yan. Yan, ang bilis ng magkapatid siguro. Yan, ang bilis mga kautol ng ating mga tanim po din eh. Ay, isang araw lang di tayo nakasaka mga kautol. Okay, kaya lang po, ita mo naman. No? Ah, ay, Bert. Sige, magpapakain mga kautol. Ang baboy. Ay, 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 ay. Ano, kumusta ka na? Ano? Ano po yung pids yun? Ano? Hmm? Ba? Anong gusto ko sa iyo? Ano? Opo natin yung baboy. At napainom. Tayo pa mamamako din ng kaunti mga kautol. Din po sa likod ng aking ano, halamanan. Dini po. Yan, dini. At gusto po ng misis ko yung ano. Anong tawag yun? Gusto ay pako daw po at gigisa. Mamayang hapunan po.
Marami itong pako mga utol. Dito po sa amin. Yan, ang daming pako. Ano? Mga utol, oh. Sa likod lang po ito ng ating silihan, sa kaampalayan. Yan, pako. Ang dami dito. Mga utol. Dito lagi namamako si nanay, yung matanda. Kaya sabi ko sa EDSA, na nga. Tayo nga pinakarbis na ng ano, ng minsan ng ating pong ampalaya. Pagkaganda mga utol ng bunga. Tapos sa susunod na linggo mga utol, atin pong bibirahin na uli. Medyo side-side na po rin sa parte din eh. Hindi pa tayo din sa kabila mga utol. Dami dito. Bago ilamin lang ay. Ang dami. Ang dami dito pako. Eh, paikot lang ay. Paikot lang po. Ang lago ng ating ampalaya mga utol. Oh. Oh. Pambihira naman mga kautol. Oh. May pinutol na rin ating ampalaya oh. Pambihira. Ba? May pinutol mga kautol. Ba, pinuperwisyo ating halaman. Ay, kainaman ah. Mga kautol ba? May pinutol, rasing siniklat din eh. Oh. Meron po yung ating ampalaya eh. Ay, hiniklat nga mga kautol. Hiniklat mga kautol, mga ating ampalaya.
Ay, kainaman na biro ay. Tayo mamumuto sa makalwa. Yan, ang gaganda po ng bunga nito. Hindi man po natin alam kung sino. Naiinggit siguro mga utol. Yan, o biro ay. Kung arlay malagyan ko mga utol ng CCTV. Ay. Sinerwisyo ay mga utol. Oh. Kainaman na biro ay. Laki na pa man din. Kain. Ay, meron pa din mga utol. Ayan. Ay, pinagpuputol. Ay, kainaman na biro naman ay. Ano yung kaputol? Oh. Ay, nako, mga utol, umagang umaga. Pinupurwisyo ang ating halaman. Pwede naman manghingi ay. Di ni pa ilalagay sa daan mga kautol. Ako'y nainit ang ulo mga kautol ay. Ay, binatak din eh. Ah, bakit naman kaya gaganyanin? Ay, dinali mga kautol din eh. Kaya naman na biro ay. Marupit tabindaan ay, ari. Pinurwisyo. Ay, nako. Kung ari malagyan ko lang mga kautol din CCTV. Wala pa po tayong medyo budget ay. Yan, ang ganda pa naman ng ating halaman mga kautol. Kaya naman na ay. Ako biro ay nanlalata mga kautol, bagay na rin. Nagsusumikap tayo mga kautol na maghalaman. Ganda rin naman ang ating kahit-hatatnan. Yan eh. Pwede naman ihahara pa din ni Biro sa daan. Kung hindi pa ako mamamakbo mga kautol, ay hindi ko rin makikita. Ay, kaya naman ay sayang ay. Laki na. Pinutol. Pinuperwisyo mga kautol ang ating halaman. Walang lalambot ay. Kaya naman na yan.
Kaya naman ang provision tao biro. Ay, wala nang maisip na maayos eh. Yan, biro ay. O biro mga utol ay napakabait na tao. Ay, kapag ito'y inaabuso biro yung ating halaman eh. Ako biro ay nanlalata. Yeah, sa akin naman po walang problema mga utol, sa amin magkakapatid at buong pamilya. Humingi lang po at ako po bibigyan kahit ilang sako pa. Ilang plastic pa po biglang yung. Hari po, dinala ko na, sayang. Yan. Ay, kung hindi pa tayo mamamako mga utol, hindi natin makikita. Ano po si tatay? Uy! Ay, tatay po. Pinagpuputol tatay.
Ha?
Pinagpuputol yung ayang palaya.
Ah.
Dalawa.
Pinutol ng
Mga tao. Hindi lang ako sumakay. Ng isang araw.
Ay naman.
Okay naman ko. Yun. Mga dinala.
Bakit yun eh?
Hiniklat. Kaya naman na po ay. Ay, napakain ko na tatay ah. Hayain tatay yun ano. Palampasin na yung ganung bagay ano. Ay, hayain na po sabi ng tatay at kailangan porwisyo lang din naman po yung ganun.
Naku.
Kung yun nangihingi na lang ano po.
Yeah.
Ay, kung po nangihingi mga kutuloy kahit isang timba. Wag lang yung babatakin. Pinutol pa kung hindi ako namako. Hindi ko makikita.
Ba't itinapon?
Tinapon. Ay, kaya naman na po eh. Ay, mga kutol, hanggang dito lang po. Sipag lang po sa Buhay Probinsya. Bye.